Isang gabi ako'y nagdasal, Panginoon, tulungan mo naman. Pagod na akong matalo't magtaya, pera, oras, pati dangal. Gintong pagkakataon, di ko na palalampasin. Ito na ang araw ng pagbabago. Bubuin ko muli ang kinabukasan ko. Basta't may tiwala kay ako. Wala nang sugal, wala nang bisyo. Tingin sa salamin, may ngiti na ako. Ang anak kong dati umiiyak, ngayon ay proud na sa tatay niya. Gintong pagkakataon, ako'y muling nabuhay. Ina ng bago buhay. Buhay kong bago, walang sayang. Ito na ang simula, tagumpay.